Hindi mo alam na ganito pala ka-amazing ang cola. May nakadikit na chewing gum sa buhok. Huwag kabahan. Ibabad lang sa bowl ng cola ng tatlong minuto at matatanggal agad ang gum. Ihalo ang cola sa dishwashing liquid, ilagay sa spray bottle, at gamitin sa mantsa ng mantika sa kusina. Punasan at parang bago na ulit. Ihalo ang cola sa laundry detergent, paalam sa amag at itim-itim sa damit. Lagyan ng egg white ang tubig na may cola para bumalik ang kinang ng stainless steel. Ihalo ang white vinegar sa cola at ipunas sa salamin, kikinang ito na parang bago. Sunog ang kawali. Ibuhos lang ang isang bote ng cola, hayaan ng tatlumpung minuto, banlawan, at parang bago ulit kahit limampung taon pa. Ihalo ang beer at dish soap, gamitin pantanggal ng mantika sa kalan, tanggal lahat. Kalawangin ang wrench. Ibabad lang sa baso ng cola ng kalahating oras, punasan, at aabot pa ng isandaang taon. Ihalo ang cola sa laundry detergent at spray sa toilet, tanggal ang dilaw at mabahong amoy agad-agad. Sa bote ng cola, lagyan ng floral water, dish soap, baking soda, at white vinegar, gamitin panglinis ng washing machine. Tingnan mo naman ang dumi nito, panahon na para maligo siya. Follow for more practical na tips sa bahay.